Ang kababalaghan sa Binayran Road sa bayan ng Tagbilaran. May isang kalsadang matagal nang binalot ng takot at misteryo, ang Binayran Road. Maraming kwento ang lumaganap tungkol sa mga nilalang na di umano'y nagpapakita rito. Isang mahiwagang hitchhiker na bigla na lang nawawala. Isang dambuhalang agta, isang itim na aso na may pulang mata, at mga multong sasakyan na parang lumulutang sa hangin. Maraming taga roon ang iwas na dumaan dito kapag dapit hapon na o disoras ng gabi. Ngunit hindi lahat ay naniniwala sa mga alamat na ito. Ang magkaibigang matapang, si Noel at Victor, matalik na magkaibigan mula pagkabata ay um, mahilig sa mga adventure. Pareho silang mahilig mag-eksperimento at nagtataglay ng di matatawarang kuryosidad sa mga kababalaghan. Madalas silang magpunta sa mga lumang bahay, sementeryo at liblib na lugar para hanapin ang katotohanan sa likod ng mga urban legend. Isang gabi, matapos ang isang inuman sa bahay ng isang kakilala, napagdesisyonan nilang dumaan sa Binayran Road upang patunayan na wala namang multo o kakaibang nilalang dito. Pare, panis lang yung mga kwentong yan. Mayabang nasabi ni Noel. Tama, puro haka-haka lang yan. Kung may multo, edi sana matagal nang may ebidensya. Sagot ni Victor, hindi sila takot. Ang dala nilang motor ay lumang modelo, ngunit malakas ang makina. Sa simula, tahimik ang daan. Kakaunti ang dumadaan dito tuwing gabi, kaya't madilim ang paligid. Tanging ang liwanag ng kanilang headlight at ang kaunting ilaw mula sa malalayong bahay ang nagsisilbing tanglaw sa kanilang landas. Ang unang kababalaghan, ang nawawalang hitchhiker, habang binabaybay nila ang kalsada, may nakita silang isang babae sa gilid ng daan. Nakaputing bestida ito, mahaba ang buhok, at tila nanginginig sa ginaw. Tara, pare, damputin natin. Ang late na, baka kung anong mangyari diyan, mungkahi ni Victor. Tumigil sila sa tabi ng babae. Sa malapitan, napansin nilang malamig ang kanyang balat at parang wala itong emosyon. Saan ka papunta, miss? Tanong ni Noel. Pa, pauwi, sagot ng babae sa malamig na tinig. Sumakay siya sa likuran ni Victor. Tahimik lang ito habang bumibiyahe sila, ngunit napansin ni Noel sa kanyang side mirror na wala itong anino. Nagkatinginan ng magkaibigan, saka lumingon si Victor. Wala na ang babae! Biglang bumigat ang motor nila, parang may humihila pababa. Napasigaw sila at halos matumba, ngunit biglang gumaan ulit ang sasakyan.
Napamura si Noel at napabilis ang takbo nila. Oh! Ano yon? Sigaw ni Victor. Putang ina bro, multo yon. Sagot ni Noel. Pinagpawisan silang dalawa kahit malamig ang hangin. Hindi nila inasahan na may mangyayari agad sa kanila. Ang pangalawang kababalaghan, ang itim na aso. Habang bumibilis ang takbo ng motor nila, biglang lumitaw sa gitna ng kalsada ang isang malaking itim na aso. Pula ang mga mata nito at tila naglalaway. Napapreno si Victor ng todo. Halos matumba sila sa lakas ng pagpreno. Tumayo ang aso, tinitigan sila, at unti-unting lumapit. Pare, ano to? Bulong ni Noel. Ewan bro. Pero huwag kang gagalaw. Sagot ni Victor, nanginginig ang boses. Mas lumapit pa ang aso. Biglang bumukas ang bibig nito at uh, nakita nilang may matatalim itong mga pangil na parang sa halimaw. Napasigaw si Noel saka biglang kumaripas ng takbo ang aso papunta sa kakahuyan. Nagmamadali silang pinatakbo ulit ang motor. Ang pangatlong kababalaghan, ang sasakyang walang sakay. Habang bumibiyahe, nakita nila ang isang lumang kotse sa kanilang likuran. Naka-high beam ito at sobrang bilis ng takbo. Bilis bro, may nagmamadaling kotse sa likod natin. Sigaw ni Noel. Pinakapitan ni Victor ang takbo ng motor, ngunit parang lalong lumalapit ang kotse. Sa isang iglap lumusot ito sa mismong katawan nila na para bang multo lang. Napasigaw sila ulit. Nang lumingon si Victor, wala na ang kotse. Doon na sila tuluyang natakot. Ang panghuling kababalaghan, ang Agta nang malapit na sila sa dulo ng kalsada, may isang malaking anino silang napansin sa tabi ng daan. Isa itong dambuhalang tao na halos siyam na talampakan ng taas. Sa ilalim ng anino, kitang-kita ang pulang mata nito na nagmamasid sa kanila. Biglang bumigat ulit ang motor. Para bang may nakasakay sa kanila. Napasigaw si Noel at napakapit ng mahigpit kay Victor. Hindi na nila tinangkang lumingon. Huwag kang titingin bro. Bilisan mo! Sigaw ni Noel. Pinakabilis na takbo ang ginawa ni Victor at nang malapit na sila sa dulo ng Binayran Road, biglang nawala ang bigat sa motor. Ang pagbabalik at panunumpa nang marating nila ang bayan, pareho silang hingal at nanlalata. Bro, never na tayong dadaan doon ulit, sabi ni Victor, nanginginig pa rin ang kamay. Oo, tapos na tayo sa katarantaduhan na to, sagot ni Noel. Kinabukasan, nagtanong-tanong sila sa mga matatanda sa bayan. Napag-alaman nilang ang babae ay isang multong matagal nang sumasakay sa mga motorsiklo bago tuluyang naglalaho. Ang itim na aso naman ay isang maligno na sinasabing gabay ng isang demonyo.
Ang multong kotse ay isang lumang sasakyang na aksidente sa lugar maraming taon na ang nakalipas. At ang Agta ay ang pinakamatagal ng misteryo ng Binayran Road. Isang higanting nilalang na sumasakay sa mga sasakyan upang guluhin ang mga dumaraan. Mula noon, hindi na muling dumaan si Noel at Victor sa Binayran Road. Tuwing may nagkukwento tungkol dito, tahimik lang sila, ngunit sa loob-loob nila, alam nilang totoo ang lahat ng alamat tungkol sa kalsadang iyon.